Welcome to my channel, my Showbiz Corner. Viewers, supporters, subscribers.
Oh my God, magulo. Nakita ko na si Pao.
Ang pogi!
Hi, Ken! Hello! Justin!
<laughs> Ayan.
Pinas, naiuwi ko pa dito sa Dubai.
Ala, sumingit talaga si Ariel. Uy, bawal talaga.
Kaya nga eh.
Bawal na magsingit-singit dito ang huli. Brief na lang sana, brief. Yung concert na itong anuhan natin.
Hmm?
Ganito tayo sa concert ha.
Barricade tayo. Eh, ano ka ba?
Sisikuhin talaga.
CCA ka?
Oh.
Ticketmaster ako, te.
CCA kami, magkakasama nga kami nila Ate Hope eh.
Kaya nga, kami Ate Nela magkakasama.
Yes. Sakto.
Wala, dudong ka, dudong ka lang.
Buti naman ito.
Oo, nakalagay doon.
Nakalagay. Hello na, eto na po.
Nasa baggage claiming ngayon si
Tama, ang sumingit, amoy singit daw. Pero nag-ano, taka talaga ako ni Kuya, paano siya nakapasok dyan?
Kasi diretso sila Rome. Magkakatartas after yung Filipino Music Award, tapos Fast Zone. Dire-diretso sila ngayon.
<laughs> Bakit, sir?
Hmm? Oo, Fast Zone, 26.
No, hindi ko sasabihin, oy.
Anniversary nila yan, 7th year anniversary. Pag nakakakita ko ng ganong maleta eh.
Anong sasabihin ko, Sherry? Saan ka maghihintay?
Oo. Yung ganyang kulay.
Yung nakasabay ko sa ano, dito pababa, ano siya, step, ano siya, 18 siya, tapos, ang tawag nito?
Ayaw mo na kaya ano ka na? Kaya ano ka na?
Stell, ano, bias. Una-una, chika-chika pa kami.
Ang dami, madami ka na.
Nakapunta na siya dyan, no? Nakapasok na siya dyan.
Yung lalaki?
Nakakap na ako.
Ay, kasabayan mo yan sa metro?
Oo, kasabayan namin. Pagbaba ng papunta dito. 18 din siya.
Baka kasi makilala siya.
Sino ba pwedeng kilalanin dyan? <laughs>
Ang gugulo. Lalo na talaga, wag tayo talaga mag-aano. Wag talaga tayo magtatabi-tabi. Alam niyo na mangyayari. Lalo, wala pa si Nela niya na.
Dapat kasi sinasabi sinong ano dyan para kasama tayo magkapasok.
Kakainis. Eh, kayo nagkasabay, ba't hindi ka na lang sumunod sa kanya?
Oo, siya yung kasabay eh.
Malay ko ba, busy na siya ng video.
Akala ko nga may forever na siya eh. Sana uli.
Ate,
Busy na siya ng video-video.
Ate Hope, sabihin mo na lang, uy, kunin mo ako, di ba magkasabay tayo? Ay, hala, hindi ko napansin si Ate Risa.
Hindi na nga sila oh.
Ayun na nga sila.
<clears throat> May page ata yung ano page niya, Pinoy Emirates, Emirates Pinoy, parang gano'n. Check ko nga.
Ang ano, te?
Thank you.
Yung nakakakita.
Titignan natin kung <laughs> hindi ko alam kung maiaabot ko tong flowers.
Nakakita ng,
Yung kasabay ko nga, tapos bakit siya andyan na? Hindi talaga ako matahimik ba?
kawayin mo nga, te. Kawayin mo nga. Sige nga, kung matapang ka, kawayin mo nga. Ba't andyan ka? Magkasabay lang naman tayo.
Oo, mga anak ng kontraktor, anak ng mapiya to sila eh.
Hello, 63 viewers.
Tingnan mo, naka-gold pa na relo yan. Anak talaga yan.
Kakainis si Ate Hope.
Oo, ako na bahala. Oo, lalabas sila doon sa may portal.
Hala, ang gwapo niya, oh. Hi, gwapo. Ay, nasa
Madami
Ang goal talaga maghanap ng
live pa. Afam.
yan, ang mga salubong.
Ayan sila, oh, sa lubong airport.
Ayan sila. Ayan, salubong airport.
oh, dumadami na nga mga tao.
Andun pa sa gilid.
18, 2018. Ito, dami.
Ito pa. Si Madam. Si Madam na Red Rose.
I-focus mo pa.
Uy, dapat demure lang, ha.
Wag lang malaglag tong cellphone ko talaga. <laughs>
Titili, titili.
Bawal daw tumili, ang tumili.
Bawal.
Ako, nagbili na si Iman sa ano, walang maglalaglag ng telepono.
Oo.
Last ano ata, last sa loob ng airport, may nalaglag ng telepono.
Malakas pa boses ko.
Naka-wifi lang kayo?
Josh?
Oo, anak talaga siya ng mapiya, nakadata siya.
Totoo.
Ate, 5 dirham lang yung 2 hours, te.
Hindi naman kasi maiiwasan.
Sige na.
Naka-wifi na kami.
Okay lang naman.
Hindi, kasi sayang yung 2 hours, te.
Yun, accident yun. Ang nakakahiya, yung ano ka.
Unlimited siya.
Siya, unlimited, anak talaga siya nito.
Tapos nagulungan.
Nakakainis ka naman.
Naka-unli yan siya.
Ayan na, ayan na siya. Hello, 95 viewers. Hello po.
Oo, hi kita. Lahat sila, hi ko. <laughs>
Kakandong kami.
Sana lang ay mapansin ng ating amo.
Yung ano.
Oo. Yung nonchalant pa naman yun.
Demure pa naman yun siya.
Doon sa dulo, pagka kumapal ang tao doon, mahirapan ka na. Kasi open na. Marami.
Andun na kami una doon sa dulo.
Oo.
Ang daming tao na doon.
Ayan na ba? Oh, malapit na sila.
Tapos nalaglag cellphone natin, si Ken dumampot.
Sabay-sabay lahat ilaglag. <laughs> Ilaglag na lang lahat.
Nalaglag sa barricade yung cellphone, tapos si Ken dumampot. Awit. <laughs>
Oo, lahat doon. Lalo na dito, wala. Ah, 5 sila ngayon.
Pero yung mga diamond, di ba may mga nakabili?
Yun ang nakakalito kasi yan ang nangyaring kaguluhan sa agenda dati. May mga sound check sila tapos nasa likuran sila dapat ng pwesto. Hindi nga sila umalis sa ano, sa sound check. Yun ang magulo yun eh. Ewan ko lang sa CCA kung ma-organize sila doon.
Halimbawa, di ba, may nakakabili ng
Bagay ah.
Dapat yung kung saan na sila, kung saan silang seat, doon na sila magsa-sound check.
Sa agenda kasi ganun eh. Nagkagulo eh.
Mm. Di ba pwedeng i-port?
Hindi ba pala nagamit ni ano? Bakit? Ayaw na mag-live?
Sige na.
Ni Kempel Jason?
Ayaw niya. Nainis nga ako eh. Ayaw niya.
Bakit? Nakailang ulit ka?
Nakailan ako, pati kami dalawa ni Ate Risa.
Possible ba yun?
Teresa.
Hindi ka na makakalapit.
Siya saan siya nag-live sa Teresa? Sa Insta?
Yata. Parang ayaw magsabay eh.
Ay! Ay, iisang Google lang naman yun, di ba? Uy, babae, iisang Google lang, di ba yun?
Ay naka, ano kasi sa akin, naka-business week.
Pero iisang Google lang ginamit.
Wala pa sila, naglanding na no.
Hindi ko lang alam.
Oo, landed na te kanina pa.
Sana sila sumabay sa marami para solo nila yung lakad.
15 minutes na ata. Hello sa 212 viewers.
No, ano, oh, maraming viewers.
Ah.
I-report yan, maraming viewers.
Ang ka nun. Ate Hope, huwag talaga.
Kasama mo?
Kawawa ako nito. Video-video. Kung saan yung nga si Stella?
Tapos lima.
Sa bahay namin.
Pupunta na lang tayo sa hotel nila.
Uy!
Eme. <laughs>
Huwag ka mag-alala, City. Ako na bahala sa amo natin. <laughs>
Sino yan si Stevie Pie?
Oo, Stevie Pie.
Yung sa TikTok?
Oo.
Hi. Ay, oo nga, no. Ano din pala yan siya. Ken bye.
Wait, nauuhaw.
Get by.
Andun oh. Andun oh. Baka doon. Meron, Dunkin. Ay, Costa Coffee.
Hmm?
Ano ko umalis?
Ako hawak
Sumingit, sumingit ka na nga eh.
sa cellphone mo.
Huwag na, okay. Kaya ko pa na.
Hello po sa 306 viewers. Still waiting.
Nakatingin sa mga bata
O, basher ako niya.
Kaya nga.
Sino kaya itong mga SB19 na to?
Asawa po namin.
Nakakangawit pala.
Nakakangawit nga.
Kaya nga no, nakakangawit pala. Ano na lang kaya sa call? Kaya ganito.
Hindi sa ko naman kasi may time na pwede kang
Pag may nakita na kayong mga halos, oh, yan na yun. Yun na yun. Sila na.
Slow connection ka na, Day.
Agoy, ayun lang. Ah.
Okay na.
Alika na, Ate Fa, maabot ka pa. Wala pa naman sila. Ikaw daw yung ano. Sana all binabalikan. <laughs> Nainis talaga ako dito sa buhok ni Ate.
Ihulog ko nga din sa akin.
Ayoko, nakakahiya.
Sabihin ko, wag niyong pulutin yan.
<laughs>
Itapon niyo.
Papansin talaga to sila. Bakit andyan kayo?
Oo nga, no.
Ay, baka sila ang sasalubong.
Naka-follow naman ako sa'yo, kuya.
Baka silang sasalubong, te.
Hindi. Yan. Nandun sa dulo yun.
Istorbo yan mamaya, babangon din siya.
Asan na yung nandun na?
Alin? Umalis na siya, nandun na, dumating Singapore Airlines kasi yung sundo niya.
Dumating na.
Tapos lumapag daw ng 5:40.
Ah.
So baka sabi niya, kayo mamaya-maya pa kayo.
Pero ang Singapore, mabilis lang talaga yun.
Sabi niya, bagahe kasi.
Nagdumot na oh.
Sino kasabay mo dito pumunta?
Hmm?
Sino?
Ayun yung kasabay niya, iniwanan niya.
Ha?
<laughs> Yun yung kasabay niya. Sino ba si Hope ba?
Ikaw?
Ay, ako lang mag-isa.
Kanya-kanya tayo, uy.
Mm.
Oh, hindi ikaw to.
Ikaw, sino kasabay mo?
Dito na lang kami nagkita-kita eh.
Ako lang.
Tapos doon pa sa dulo. Sabi ko, doon kayo sa banda.
Asan ba sila banda? Asan ba kayo pumesto una?
Doon sa may entrance.
Doon sa dulo.
May exit pala.
Ah. Okay naman doon, di ba, ate? Kasi sila ang last. Ah, pero marami ang tao.
Hindi, marami ng tao doon. Hindi ka na makasiksik.
No, yan lang.
Tapos dito, paglabas, sila na agad nandun.
Ay, oo, ayan na. Ayan na, ayan na. Paano na? Isa-isa na sila.
Ayan na naman sa ayan na, ayan na.
Mga kabayan na kasi.
Ayan na, ayan na.
Ayan na.
Huwag kayo magganyan, mag-ayan na, ayan na.
Ito na, ito na na lang.
Ninenervyos ang tao eh.
Ito na talaga. Ito na talaga to. Ito na.
Ninenervyos ako eh. Huwag kayong ganyan. Huwag kayong magganyan na ayan na, ayan na.
Oh my God, I'm so excited.
Welcome to Dubai, SB19 from Team BB. Hello.
Hello po.
Yes, sa Dubai to.
Vlogger naman.
Sila siguro ano.
Vlogger naman pala yung kasabay mo.
Kaya nga,
Pati nga kami nasama sa vlog.
kasama niya ka, hindi kita i-follow, kuya.
<laughs>
<laughs>
Iniwanan mo ako sa'yo.
Iniwanan mo ko dito.
Char. Ayan na!
Ayan na naman.
Oh my God.
Saan ba, oy?
Ayun si Ken, oh. Nakita ko na.
Sino andyan? Hindi ko na alam kung sino andyan, ha?
Ayan na maleta ni ano?
Ayan na!
Ayan na sila.
Ayan na sila!
Hello.
Ay, oo nga.
Hi!
Hello po. Hi, Ken.
Ken!
Hi, Ken.
Ken! Hi, Stell!
Hi, Stell.
Stell! Stell!
Hi.
Hello! Pablo! Hello!
Hello, Josh.
Josh! Josh!
Hello, Josh.
Thank you!
Hello, Josh.
Bye!
Binigay. Hindi mo binigay yung...
Ay, ang gwapo ni Ken. Ala, ano? Sige. Ayun sila. Ang gwapo si Josh!
Hello, Josh.
Hello, Pablo! Pablo! Hello, Stel! Hello, Stel! Hello, Stel!
Guys, please, out the other way, please. Thank you so much. Thank you.
Hello, Pablo! Hello po! Hello, Kuya Yani! Hello, Josh! Happy birthday!
Thank you, Josh.
Hindi na po kami makakatang.
Wala, hindi na ako.
Hello, Kuya Yani!
Stay together. Stay together. You got your own security. Guys, stop Stop there, stop there.
Hello, Kuya Yani!
Guys, stop there, please.
Kuya Yani!
Just have to be sure. Guys, please up, move away. Excuse me, move away. You've been told three times now. Thank you.
Yun si Ken!
Excuse me, excuse me.
Ayun si Ken, oh.
Are you going in here? Guys, please, I need in vehicles, please. You want to go in this one?
Yeah. Ayun si Ken!
Hi! Hello, now close this one.
Hi, Stell! Hi, Stell! Welcome to Dubai!
Hello,
Okay, you guys front vehicle.
Napaka-unfair naman.
This one's full. Luggage can go in this one, sir.
Gwapo ni Kuya Yani.
Dito, Kuya Yani.
Kuya Yani!
Kuya Yani.
Go in this vehicle.
Pablo, thank you.
No problem. Excuse me, how many times now?
Yun na. Aalis na sila.
Thank you for watching, guys. See you in the next video and update. Please, like and subscribe to my channel. Keep watching. God bless everyone and always remember, be yourself and be a good one.